Magandang hapon po, ma'am. Ako po yung daddy ni Baby Justin.
Hello po.
Eh, hingi po sana ako ng konting milk para po makadede po siya.
Ano lang po, ma'am? Dito lang po yung bote. Sige po.
Naantay ko pa kasi nagpapampa sila, hindi naman basta na pagdating ko dun, eh, meron na naka-ready. Ay ma'am, okay, okay lang po.
Kuya, pasensya na po, kukunti lang po kasi dumede din po si baby. Pero pwede niyo naman po itong iwan, pwede niyo pong balik-balikan para po mabigyan ko pa rin po si baby. Tapos siguro po next time, pag po may electric pump, pwede rin po tayong magdala para mabigyan ko po kayo. Ito po, sana po makatulong po kay baby.
Okay na po yan, malaking tulong na po yan. Po. Salamat, maraming salamat po.
Pasensya na po. Opo.
Sabi nila, yung pwede ko daw iwanan yung bottle saka yung pump para pagbalik ko kinabukasan o kaya sa another day, meron na ako makukuha.
Kada linggo, nangongolekta si Olin ng gatas mula sa iba't ibang ina para sa kanyang anak na si Baby Justin. Isang buwan na mula nang isilang si Justin. Nakakain siya ng dumi habang nasa sinapupunan ng ina. Nakitaan din siya ng problema sa baga at sa puso. Hindi man lang siya nayakap ng mga magulang bago ipasok sa Neonatal Intensive Care Unit o NICU ng ospital.
Pwede lang na akuin ko na lang yung sakit na nararamdaman niya para lang hindi na siya mahirapan. Gagawin ko kung pwede.
Natutuwa siya sa malasakit ng ibang ina na nagbibigay ng gatas para kay Justin. 4 na araw matapos isilang si Justin, na ospital ang ina nitong si Cheche.
Ano siya eh, nagkumbulsyon, tapos sumakit ang ulo, nagsuka, nawala yung paningin niya. Tapos nung mga ilang araw na nagiging okay, bigla na lang mamaya isang araw, yan na. Nangyari na yung hindi namin inaasahan.
Eclampsia ang naging sakit ni Cheche. Dahil sa pagbubuntis, tumaas ang kanyang blood pressure.
Dalawa ang pasyenteng inaalagaan ni Olin noong panahong iyon.
Hindi ko nga alam kung saan ako. Isa kay baby, isa sa kanya. Palit-palitan, lahat na ng oras ko ay paglalakad sa kanilang dalawa. Pagluluto ko naman yung isa, isa naman kukuha ko ng gatas para may madede. Siya ay pagluluto ko ng pagkain para may makain.
Hanggang sa makalipas ang 5 araw, na-stroke si Cheche at binawian ng buhay sa edad na 28.
Sobrang napakahirap po. Hanggang ngayon po hindi ko pa rin tanggap na siya wala na. Na masakit. Kahit sa bawat punta ko nakikita ko siya, wala, tinatatagan ko na lang para sa bata. Para man wala siya masabi sa akin kahit siya wala na. Na at least yung bata hindi ko pinapabayaan talaga. Kahit ano man sabihin ng ibang tao, hindi ko sila pinapakinggan basta ginagawa ko yung pangako ko sa pagiging ama ko para sa bata.
5 taon na silang nagsasama at balak pa sana nilang magpakasal kapag nakaipon na. Dating miyembro ng dance group na El Gamma Penumbra si Olin, ang kauna-unahang kampyon sa Asia's Got Talent noong 2015.
Hindi kagaya dati na pag-alagala lang, kung kumbaga eh, minsan ako ayaw ko magtrabaho, gusto ko lang minsan magsayaw, gumala, gumimik, mga ganun. Ibang iba ngayon sa lumabuntis siya. Sikap ako magtrabaho at ako'y medyo nagtino-tino po ng kahit papano para lang po may pakita ko sa anak ko na si daddy hindi na kagaya nung dati.
Ngayon, siya na ang tatay at nanay ni Justin. Tumigil muna siya sa trabaho para alagaan ang anak.
Kumbaga yung kaya kong gawin para sa kanya yung ginagawa ng isang ina, kumbaga sa pag-aalaga, sa pag-aaruga, sa pagpapadede o yung lahat ng pangangailangan niya, kaya ko naman po gawin yun kahit lalaki man ako.